Ang pelikulang ito ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang 13 years old at pababa.
Ano girls, ready na ba kayong ma-meet ang soulmates nyo? Ready na ba kayong magka-love life? Kasi ako, ready ready na. Pero, Lauren, delikado ang gagawin natin. Matagal nang may nagtangkang gumawa ng devil lover ritual na yan. Kailangan ba talaga natin gawin to? Vanessa, huwag mo sabihin natatakot ka. Bakit hindi? Eh, ang huling gumawa ng ritual na to, namatay, di ba? Oo nga, Lauren, itigil na natin to. Huwag na nating isugal ang buhay natin para lang makita yung soulmate natin. Ano ka ba? Fantasy ko kayang maging queen. Kaya nga iaalay ko yung sarili ko kay Santino eh. Para lang matawag na Queen of Devil. Tandaan nyo, hindi kayo makakapasok sa college kung hindi kayo scholar ng daddy ko.
Na.
Sinasabi ko na nga ba, Lauren, hindi na sana natin tinuloy ang ritual na yon. Sa pangarap mong maging queen ng isang King of Devil, mapapahamak ka pa at baka ikamatay mo pa yan. Oo nga, at saka hindi muna natin binasa ang buong libro bago natin gawin ang ritual. Kaya hindi natin alam kung ano bang pwedeng mangyari sa atin. Lalong-lalo na sa'yo, Lauren. Sino ba naman nagsabi sa inyo na takot akong mamatay? Alam niyo namang gagawin ko ang lahat para maging queen, di ba? At para makatuluyan ang crush kong si Santino, ang King of Devil. Tsaka dapat nga magpasalamat kayo eh, dahil inaalay ko ang sarili ko para ma-meet yung soulmates niyo.
Hindi na nga namin mababawi ang ritual na ginawa namin. At kung magustuhan nga ng King of Devil na si Santino ang kaibigan kong si Loren, ay maaari ngang mamatay ang kaibigan ko. Ano ba naman itong ginawa namin?
Excuse me, miss. Tapos na ba ang misa ni Father Joey? Pasensya ka na, miss. Naistorbo ko ata ang pagdadasal mo.
Santino, King of Devil? Totoo ka nga.
King of Devil? Santino? Miss, Angelo ang pangalan ko.
Hindi ako maaaring magkamali. Ikaw ang King of Devil.
Mukhang kailangan mo na nga talaga ng tulong, miss. Tara, sabayan mo akong magdasal.
Ano, Vanessa? Tuloy tayo mamaya sa Balik Tapo, ha? Nasabihan ko na rin si Mara. Ano ka ba, Loren? Huwag ka kaya munang lumabas ng bahay. Baka mamaya manganib yung buhay mo dahil sa ritual na ginawa natin. Ano ka ba? Gusto ko na ngang sunduin ako ng King of Devil eh. Excited na kaya ako maging Queen of Devil. Ay naku, Loren, nasisiraan ka na talaga ng ulo. Hindi mo na alam kung anong mga ginagawa mo. Teka, nasan ka ba at pupuntahan kita? Lorraine? Lorraine, anong nangyari sa iyo? Sumagot ka! Anong tunog yun?
Sorry miss, napabilis ata ang takbo ko. Okay ka lang ba?
Teka, mukhang umepekto nga ang ritual. Ito na ba si Santino, ang King of Devil? Sinusundo niya ba niya ako para maging queen niya?
Miss, ayos ka lang ba? Bakit ka nagpapaulan?
Ikaw bang resulta ng ritual? Ikaw na ba ang soulmate ko? Ay, este, okay lang ako. Hinahanap ko lang yung kaibigan ko at nagmamadali ako kaya hindi ako nakapagdala ng payong.
Sige, halika. Tutulungan kitang hanapin ang kaibigan mo.
Tahan na, Mara. Andito na ako para sunduin ka.
Paano mo na lamang nandito ako, Angelo? At ano bang sinasabi mong susunduin mo na ako?
Ako si Santino at alam kong puno ng lungkot at sakit ang buhay mo. Kaya naman, ikaw ang napili kong mapapangasawa.
Sinasabi ko na nga ba na ikaw si Santino? At saka, hindi ba dapat si Lauren ang kinakausap mo? Handa siyang magsakripisyo ng buhay para maging queen mo.
Hindi ang gumawa ng ritual ang magdedesisyon kung sino ang gagawin kong reyna. Ikaw ang pinipili ko, Mara. At maniwala ka, sa dami ng gumawa ng ritual, ikaw lang ang napili kong maging reyna. Kaya sumama ka na sa akin at tapusin na natin ang kalungkutan mo.